Tilapia. Yan, like kakargay nito, baka isang daan lang eh.
Maliit lang pagka, pero pag sa ito, kahit siksikan sila dun eh.
Ah, yung hito kasi walang ano yun, walang kaliskis yun eh. Ayan mga kabest friend, tara samahan nyo kami at meron tayong dadalawin dito lang po sa malapit sa ating area. At yun nga po, nakapag-usap nga po kami ni sir na concrete pan daw po yung pag-aalagaan niya. Kaya sisilipin na po natin mga kabest, mga kabest friend habang gagawin pa lang po yung dating babuyan daw po yan mga kabest friend. At halos di nga po siya nakapag-umpisa raw sa baboy. Kaya sayang daw po kung di mapakinabangan yung area. Kaya naisipan po ni sir na mag-alaga po ng hito at sisilipin po natin habang pinapagawa niya para makita po natin at maibigay po natin yung mga idea na kailangan niya.
Totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, big shoutout po sa mga naging customer namin, lalong lalo na po dito sa Nueva Ecija. Diyan po sa Gawing Isabela, diyan po sa Ilocos, diyan po sa Pangasinan, La Union. Ayan, big shoutout sa inyo mga ka-best friend. Sa mga O F W po na lagi po nakasubaybay sa aming mga video. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa pagsuporta ninyo sa aming mga video. At makakaasa po kayo mga ka-best friend na mas marami pa po tayo na video na i-upload sa ating YouTube channel at sa ating F B page para yung iba po na malalayong lugar eh kahit papaano po magkaroon po sila ng idea o konti-konting masilip po sa aming mga video. Mga ka-best friend, mahirap po kasi yung mag-uumpisa po tayo nang halos wala tayong kalam-alam sa mga ganito po na negosyo mga ka-best friend. Kaya yun nga po yung pinapayo ko, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Ayan, bago po tayo sumabak ng maluwangan mga ka-best friend, eh, magsanay po muna tayo sa mga maliitan po mga ka-best friend para hindi po masakit kung sakali po na magkaroon po ng problema ang ating mga alaga mga ka-best friend. Ayan, oh, ayan po mga ka-best friend, oh, yung pinagawa ni sir. Bali, kahit maliit po yan, at least makakapag-umpisa po siya mga ka-best friend. Ayan, dati niya raw po yung babuyan, kaya naisipan niya pong gawin na ganyan. Ayan, sa mga magpapaumpisa po ng mga ganito para magkaroon po kayo ng idea mga ka-best friend, eh, kailangan po makinis po yung loob para hindi po magasgasan yung ating mga alaga na hito. Apakaselan po kasi ng balat ng mga fingerlings mga ka-best friend. Konting ano lang po, magagasgas po sila at nagkaroon po ng problema yung tubig nyo. Magkakaroon po ng bakterya yung katawan ng hito natin. Ayun po yung cause po ng magkakaroon na po siya ng fungus mga ka-best friend. At yan nga po yung isa, pinuntahan nga rin po natin yung halos magkatabi lang po yan mga ka-best friend. Yan po yung dating babuyan at plano nga ni sir na mag-alaga po dyan ng tilapia. Yun nga po, sinabi nga po natin, pag tilapia po yung alaga niya, eh, kailangan niya pa po ng mga aerator para mabuhay po yung tilapia niya. Saka konti lang po kako yung kakargahin kung tilapia po ikakarga nyo. Kaya nagbago po siya ng isip at hito na rin daw po yung ikakarga niya. Sa hito po kasi mga kabest friend, kahit wala po siyang aerator o yung hangin para po sa mga isda mga kabest friend, wala pong problema yon pagka hito po yung alaga nyo. Ang babantayan nyo lang po pag sa concrete pond mga kabest friend, lalong lalo na po sa mga malalayo. Yung tubig lang po mga kabest friend, ba, bali nagbabago po kasi yung tubig niyan kung iba po kasi yung amoy ng malansa saka po yung mabaho. Pag mabaho po, papalit na po kayo. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.